Makapagpasalamat sa iyo, no? Gusto ko magpasalamat kasi dun sa mga story, kahit paano nakatulong ka sa akin, sa amin ng team. No, although alam mo yung nabasa mo ng mga comment, di ba? Sa YouTube, ang daming comment sa iyo. Yung unang nung na-interview ka namin, ang daming nang bash, di ba?
Opo.
Pero nung in-upload naman namin yung pangalawa, nagkaroon tayo ng linaw. So, medyo kahit paano nabago yung ano nila. So ako personal, nagpapasalamat ako sa iyo, Mads. Nakatulong ka sa amin ng team. Dahil kung hindi po dahil sa kanya, hindi din natin madidiscover yung mga nangyari. I mean, hindi natin malalaman yung mga pinagagawa rin ni Nenita, no? Sa pamamagitan nun. Kumbaga, parang ano na lang, sabihin natin na mali yung ginawa ni Nenita sa part na yun, nakatulong naman si Madeline na ipaalam sa amin yung mga nangyari. Kasi nga kung hindi dahil sa kanya, hindi rin namin malalaman na gano'n na pala yung nangyayari, no?
Tama po, Sir Paul.
So, pasalamat ako sa iyo, Mad. Thank you. Thank you, thank you. Although maraming nag-bash sa'yo, no? Marami pong nagalit sa kanya kasi sabi nila ay, yun nga, parang sinisiraan mo lang si Nenita, yung mga ganon, o kaya naman gumagawa ka ng paraan kasi baka naiinggit ka kay Nenita.
Hayaan na lang mga bashers, Madeline. Wala kang mapapala doon.
Ikaw ba ay naiinggit kay Nenita?
Hindi po.
Hindi ka naiinggit sa kanya. Okay. Yung mga ginawa mo na yung katulad niyan, alam ko na rin naman yung totoo, no? Yung mga picture kung saan ang galing. So, personal, hindi mo siya gustong siraan.
Hindi po.
So, ano yung point mo doon? Bakit mo yun ginawa?
Tinulungan ko lang po siya kasi po, pinicturan ko po sila baka po may gagawin po sa kanya ng lalaki tapos para po makita po yung ano na ayan po yung lalaki yung ginawa po sa kanya.
Ah, okay. So, pinicturan mo sila. Kasi sa unang sabi mo nun sa amin ay, di ba ang unang sabi mo ay nagpa-picture silang dalawa.
Opo.
So, tinatanggi ni Nenita na ikaw lang may kagustuhan nun.
Pinicturan ko lang po sila pero sila po yung nagsabi na magpa-picture.
Ah, okay. So, kumbaga, inisip mo na lang din na kaya mo siya pinicturan para kung ano man yung gawin ng lalaki, meron kang ebidensya.
Pruweba.
Opo.
Okay. So, dun sa part na yon, ay salamat din kasi nandun ka, no?
Opo.
Okay. Pero yung mga nang bash sa'yo, syempre, ang dami nun. Oo. Ay, ano yung gusto mong sabihin, Mads, dun sa mga nang bash? Kasi syempre, alam ko naman, alam natin na yung record sa amin ni Madeline na hindi naging maganda dahil aminin natin medyo naging matigas nga rin ulo nitong bata na to. Pero syempre, nandito na siya. Ito yung pinili niya. Dito siya masaya. Nandito yung pamilya niya. Kumbaga, dito na siya talaga. Ano yung gusto mo sabihin sa mga nang bash sa'yo?
Sir, hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Okay. O, pero yung ano lang, Mads, sa totoo lang, wala kang galit kay Ninita?
Wala po.
Hindi ka nagagalit sa kanya?
Hindi.
Hindi ka ano, yung pag nakita mo siya, hindi mo siya awayin?
Hindi po. Ako po yung natatakot sa kanila. Baka po,
Ah, okay. Ikaw yung natatakot. Bakit ka natatakot?
Baka po papagalitan ako sa mama ni Ninita.
Kay Nanay Lorna ka natatakot?
Opo.
Okay. Anong gusto mo sabihin sa Nanay Lorna? Kasi hindi ko pa sila pinaghaharap kasi nga baka mamaya kung ano yung ano ba, at least ngayon alam ko na ano, hindi ka galit. So gusto ko lang sana kayong pagharapin para at least magkaanuhan kayo, magkabati, mga ganon ba, no? Pero hindi ka nagagalit kay Ninita, hindi rin.
Hindi po.
So natatakot ka lang.
<laughs>
Bakit? Kumbaga hindi na yun gagawin sa'yo ni Nanay Lorna kasi nakausap naman namin. Okay, so yung lalaki, eh wala naman na dito. So umalis na siya, lumayo na rin siya. No? So, ang ano ko lang doon naman eh, ikaw ba meron pang nalalaman na pinagagawa pa ni Nita bukod doon? Wala na.
Wala na po.
Yun lang. Okay. So kaya ko naman natanong, baka mayroon pa, at least eh, paunti-unti malaman na natin ang lahat kung may tinatago pa, ma-correct na natin para ano, para okay na okay na lahat.
Opo.
Okay? So, ikaw ba eh may boyfriend?
Wala po.
Sure?
Opo.
Kasi alam niyo mga kabayan, sinasabi kasi nung iba, bakit si Ninita ganito, hindi niyo pa rin tinanggal? No, hindi niyo pa rin ano. Sabi ko nga, iba kasi yung case po ni Ninita. So, ito kasi si Matt, iba rin yung kaso niya. Si Ninita, talagang ibang-iba po yung ano niya kasi nga si Ninita ay hindi katulad po nung ano, no?
May pagka, ano ba yun?
Nung alam niyo na yun, na-explain ko na po dati sa inyo.
PWD si Ninita.
So, ang inaano lang namin dito mga kababayan, kaya namin siya pinipigilan, eh, matanggal nga natin yung maagang pag-aasawa at hindi bagay kay Ninita yung ganun.
Normal siya, akala natin normal, pero may pagka PWD.
I mean, hindi siya sa puntong ganun matatapos yung ano niya. Alam natin na ganun na siya, pangit naman kung pagkaasawahin din natin ang maaga. Kaya si Madeline, tinatanong ko kung may boyfriend siya. Tinatanong ko kung may boyfriend siya. No?
Wala po.
Kasi kung alam mo, kahit ganito na yung nangyari sa bata, sabi ko nga, may puso naman kami.
<laughs>
'Di ba? Alam niyo yun, 'di ba? Nung naglalakad kami, sabi ko kahit ganun yung nangyari kay Madeline, naisip ka pa rin namin actually, no? Kasi katulad niyan si Judy Ann. Diba wala rito si Judy Ann? Si Judy Ann po ay hindi nag-aral. Tama?
Opo.
Naghinto siya. So sa part namin, masakit din kasi oh, kaya hindi na siya nag-aaral ngayon dahil Wala nang pantustos. Pero kung dapat nung nag-aaral siya at nandito kami, makakapagpatuloy siya ng pag-aaral. Siyempre, nung nalaman namin yun, nanghihinayang din kami. Kaya lang, wala kaming magawa kasi, yun nga, naging matitigas ang ulo nila, so kaya ganun. Pero si Madeline nandito, nag-aaral pa rin. Kaya tinitingnan din namin siyang mabuti. No?
Opo.
O parang, actually, yung dati mong sponsor, kinakamusta ka pa rin. Kamusta ka? Ganyan, si Ate Ruth. So, kaya lang, syempre, may mga bagay talaga na ano, kaya nagkaganyan po siya. At anyway, kami po ng team, sabi ko nga sa inyo kanina, nung nakita namin siya na kahit ganyan, alam mo, nararamdaman ko pa rin yung ano, yung alam ko nakikita kita nag-aaral, ay, may baon ngayon.
<laughs> Wala po.
Wala, o tinan mo, pumapasok pa rin siya. No? O, kahit na walang nagbibigay sa'yo ng baon, pumapasok ka pa rin.
Opo, basta makapagpasok lang po. Okay.
Okay na. O. Pero syempre, nung mas maganda sana kung mayroon ka talagang sponsor, ano? O.
Kanang motuo naman siya sa amo, sir, kung unsa mong isulti. Sa una magug panahon, sir, kanang pwede ba na ako nang isaysay? Kanang sa una nga na siya uyab, sir, kanang taga kuan man pud siya, sir, taga Panabo, sir. Unya karon ni anhi man jud diri sa amo ang balay, sir, kanang gusto siya nga mahigminyo daw siya sa akong anak. Unya unsay gikuan sa akong bana, sir, kanang dili pa siya gusto nga mahigminyo diha ang anak kay bata pa. Kanang gusto jud namo nga kanang paeskwelahan pa jud siya, sir.
Okay. Sige, cut muna natin. May napunta daw ditong yung lalaki taga Panabo na gusto siyang maging uyab. Okay, napupunta talaga dito sa bahay. Okay, tapos gusto na siyang maging asawa. Pero hindi kayo pumayag. O, tama. O, yun. Yun ang sinasabi ko na minsan, kapag ang isang magulang ay ang magulang na, di ba, pumunta dito yung lalaki, tapos pumayag na sila na mag-asawa si Madeline. O, wala nang magagawa. Makakapag-asawa talaga yung bata. Pero dahil hindi pumayag yung magulang niya, si Ate Sadeline tsaka si Kuya, yung tatay ni Madeline, hindi natuloy yung pag-aasawa dahil ayaw. Di ba? O, tama naman yun. Good job yun. Okay, tapos ano pong nangyari?
Nya. Tapos, sir, nya, ang lalaki nihilak jud diri sa among atubangan, sir, kanang amo man jud silang gi kanang guan gud kanang unsa na kanang gi bulag jud namo sila. Kanang giingnan jud akong lalaki nga sa ko kanang okay na unta kung kanang dako na siya grado, sir, nya. Kanang makatapos siya sa pag-eskwela nya, ang lalaki pod ni eskwela pod siya, sir. Nya ni anak ko sa iyaha nga dili man jud mi mo kuan anak ko. Naa na jud mo sa kanang husto nga edad.
Edad, oo.
Mao jud akong isulti sa iyaha, sir. Unya ang gibuhat sa lalaki, sir, no. Nihilak siya, sir. <laughs> Kanang dili daw gusto siya nga mahigbulag sa akong anak kay iya daw siya first love god.
Ah, okay.
Ana niya. Mao kato ra pod, sir. Nya ako nang giingnan niya ayaw daw jud siya balik-balik diri sa ako ah.
Kanang dili pa jud ko gusto nga mahigmin akong anak kay kanang dili pud siya gusto, dili pud mi gusto nga makasunod sa amo nga wala jud mi mga grado, sir. Akong gisultihan ang kuan na lang.
So at least eh, sa'yo mismo nanggaling na huwag pag-asawahin siya, no? At least kahit paano natuto na kayo.
Ya. Tapos sir, uli na siya sir dito sa kuan. Mao ra po ng adlaw na uli na siya sila ang lugar. Hangtod wala naman siya ni kuan.
Hindi na bumalik.
Wala na.
Pero baka nagkaka-chat naman kayo, hindi na.
Hindi po.
Okay, so paano, Madeline, yun kung halimbawa laki?
Hindi.
Hindi mo siya mahal? O minahal mo? Huwag ka nang mahiya, okay lang yan. Nandito na tayo eh, nakatapos naman na eh. Para lang magkaroon ako ng ano ba, at least para ma-explain ko sa'yo yung mga bagay na dapat mong maintindihan pa.
Noon lang po.
Okay, so minahal mo. So paano kung ang nanay at tatay mo nung pumunta dito, pumayag ka na na mag-asawa, sino na si Madeline ngayon? Ano ka na pala ngayon, Madeline?
<laughs> Nanay na po.
Ayun. O, nanay na siya. O. So ano yung natutunan mo dun, Mads? Ano yung natutunan?
Ano po, natutunan ko na po na ano, mali po yun.
Mali. O, tama. O. Kasi kung sumunod ka sa nanay mo, nung na-stop namin siya at na-discover namin na mayroon siyang uyab, nanay na daw siya ngayon. Tama nga naman. O baka manganganak na siya, nanay na siya. O, yun yung sinasabi ko, Mads, no? Na importante talaga yung edukasyon. So, di ba, ang nangyari sa'yo, kumbaga sabi nga nila, nakahiga ka na sa kama, humiga ka pa sa bato. Ah, tama.
Lumipat ka sa banig.
Sa banig, no? Okay. So, kumbaga, galing ka ng Maynila, okay ka na doon, secure na yung kinabukasan mo, yung future mo, bumagsak ka dito dahil doon sa pag-ibig. So, ngayon naman, at least pinapakita mo sa amin na tinalikuran mo yung lalaki, hindi ka nag-asawa na nag-aaral ka ngayon. Ibig sabihin nun, may pagbabagong nangyari sa'yo. No? So, yun yung gusto kong makita doon. So, at least alam na namin yung story ulit. So, ngayon, kaya ako tinatanong, baka may boyfriend ka na ulit, no? So, wala naman.
Wala na po.
Okay. Kasi marami rin ako na ano ba, nachichismis sa akin. So, ang ano ko lang, ingatan siya ba, Ate Sad, no? Eh, ito, bilang isang ano ba, kumbaga, nandito kami para tumulong talaga eh. So, nakikita ko, ayoko namang makita na yung mga tinulungan namin dati, lalampasan, dadaanan lang. So, nasaan na yung pagtulong namin ginawa kung nasayang, di ba? So, eh, paano ba natin makukorek lahat ulit ngayon? Nawalan ka ng scholar, di ba? Ngayon, nagsisipag ka na nag-aaral ka ulit. Kahit walang baon, no? Hindi mo sinunod ang nanay mo na, alam ba, gustuhin nga nila mag-asawa. Pero nandiyan ka pa, ibig sabihin, may nababago sa'yo. O, ano na lang ang kulang kay Madeline?
Ha? Yun yung hahanapin mo, Mads. Kapag nagawa mo yun, parang may challenge lang ba? No? Isang araw kakatok ako dito, Mads, ito na yung allowance mo ulit. Hanapin mo yun, Mads. Yun yung gusto ko. Hindi ko sasabihin sa'yo kung ano eh. Diba? Oh, Good example.
Opo.
Tingnan mo si Mylene, di ba? O bakit siya nananatiling nasa amin? Ano ang ginawa ni Mylene?
Nag-aral po siya ng mabuti.
Nag-aral ng mabuti. Ano pa? Bakit nandudun pa rin siya sa amin? Di ba? Nauna siya, di ba? Nauna siya sa'yo. After 1 year, kinuha kita. Oh. Bakit hanggang ngayon nandudun pa siya sa amin?
Kasi po, sinunod niya po lahat ng sinabi niya.
Ayun, tama. Oh. Kung sinunod mo ang lahat ng sinabi ni Ate Ruth, ni Ate Leia, nasa saan ka ngayon?
Nandun pa rin.
Ayun. Oh. Ngayon, sino ang susundin mo ngayon? Wala na si Ate Ruth, wala na sa... Sino na susundin mo?
Nanay ko.
Nanay at sino pa?
Tatay po.
Sino pa?
Kayo po.
Ayun. Yun ang gusto kong hanapin mo. Ha? So pag kami ang hinanap mo at kami yung nakita mo, oh, ano mangyayari sa buhay mo? Ha? Susundin mo lang siya sa mga payo na maayos sa anak, sa ikabubuti. Pero pagdating sa pag, ano, wag mo siyang susundin. Ate Sad, wag kang magalit ha. Huwag mo siyang susundin kapag may ganito ganyan. Wag. Kami pa rin ang susundin mo kasi kami yung nakakaalam ng tama. Ha? Oh. Yun ang sinasabi ko sa'yo na hanapin mo, ha? Oh. Ngayon titingnan kita. Bibigyan, mga kababayan, hindi naman masama, no? Sa huling pagkakataon, Made, huling-huli na to, no? Kasi ako, kumbaga, kahit paano nakatulong ka sa akin. So, ibig sabihin parang, sabihin natin points, no? Pero ibibigay ko sa yung challenge. Kumbaga, last na yun eh. Ito na yun, Mads. Isang, kumbaga,
Huling baraha.
Huling baraha, no? Huling baraha na to sa, ano, Mad. Kapag ito pa ang nawala, wala. Sa tingin mo, hindi ko naman hinusgahan ang mga magulang mo. After mo ng high school, magi-grade 11 and 12 ka, mas mahirap. Mas malaki ng gastos. Anong magagawa ni nanay at tatay kundi maghilak, umiyak, kasi wala nang isusunod sa mga gusto mo na.
Pambili ng project, ano-ano, kung ano-ano pa. Then magka-college ka. Eh pagka-graduate mo dito ng 11 and 12, magtatrabaho ka sa Davao. Oh, minsan, ang hirap pa rin makahanap ng trabaho dito. Makakapag-asawa ka pa rin. Compare mo sa nakatapos ka. Diba?
Opo.
O, bibigyan kita ng huling baraha, ha? Huling baraha na makapagpapabago ng buhay mo rin, ha?
Opo.
Okay? Bibigyan kita. Ipakita mo sa akin ngayong hanggang matapos yung ano, kailan ba yung, di ba may sem break sila? Pakita mo sa akin na may nabago sa'yo. O, ayaw ko nang mababalitaan kasi may titingin sa akin dyan eh. Ayaw ko nang mababalitaan na nandoon ka alas 12 ng gabi, tatambay ka doon. May magsusumbong pa rin sa akin, Mads. Basta nandito ka lang lagi. Dito lang. Kasi minsan yung mga lalaki, kapag tumatambay tayo doon, sino ba yung nakikita nila? Kapag naka-lipstick ka, oh, ha? Pakita mo lang sa akin na ikaw ay nagbago. Oh. Yun lang naman gusto namin eh. Oh. Yung talagang ano, huling-huling baraha na to, Mads. Oh. Kasi pag, eh, ano ba, kasi mga kababayan, ganito ko eh, masakit din sa amin, syempre nakikita namin siya. Minsan nadadaanan namin siya, minsan nangunguha ng bayabas. Kasama yung mga bata. Syempre nagugutom yan eh. Di ba? Doon napupunta kayo sa papuntang Lukadang. O pag tinanong ko sa kapunta, Mads, mga pong bayabas. So syempre, nagugutom din eh. Minsan, alam mo yun. O, tas nakikita namin yan, nadadaan-daanan namin. Masakit sa akin kasi tinulungan mo yan dati. Di ba? So, gusto ko lang maayos ka pa rin kahit ganito na nangyari. Kaya bibigyan kita ng huling baraha. I know, yung mga kababayan natin, sasabihin nila, bakit tutulungan mo pa yun? Naging matigas nga ulo niyan. Ganito po, ano, kayo nga na may anak, pag ang anak ninyo ay nagkamali, kahit anong gawin kasalanan yan eh, anak mo pa rin yan eh. Oh, bibigyan kita ng chance, ha? Oh, bigla-bigla, malalaman ko naman yun eh. No? Oh, kahit wala kang cellphone ngayon, mag-lipstick. Kasi ang tingin sa'yo ng iba, pag nakita ka, ang ganda ng bata na yun ah. So akala nila, yun, di ba si Ninita ganyan, kaya pinagbabawalan ko. Oh, kasi akala nila parang, ligawin na tong bata na to. Di ba? Kaya ganun yung, sorry po. Kaya ganun yung pinupoint ko. Okay? Birthday mo bukas. Oh. At wish mo, kasi birthday mo bukas, happy, happy birthday, Mads. Ano yung hinihiling mo sa birthday mo?
Na magbago na po ako. Tas yung lahat po na nagawa ko noon, hindi ko na po ulitin. Tapos, <laughs> kahit po paano makapagtapos po ako ng aking pag-aaral.
Oh, ayun. Oh, at least ano na sa'yo ba? Maging matured ka naman.